Alright, good morning mga paps. Ito, ito naman pagtiyagaan yung vlog natin ngayon sa araw na to, araw ng Sabado. Ah, May ten ba ngayon? Hindi muna kayo bumiyahe, no? Kasi medyo nabugbog tayo kahapon sa biyahe. Ayan. Dito tayo ngayon sa mga alaga natin. Good morning! O, ayan, magsalita ka na. Ah, ayusin mo. Sabi mo, tao po. Ah, Paps J.
Oh my God! Wow!
Ah, makulit yan siya. Ano, maligo ka na, maaga? Bigyan na kita ng tubig. Dali, kukuha lang ako ng tubig. Gusto niya maligo yan eh. Alam niyo mga paps, nakawala na yung ibon na yan. Karang araw kasi nilipat yan. Dito yan, galing sa puno na to eh. Yan o. Ang problema, nalaglag ang kulungan niya. Nabukas yung pinto doon sa yung itlogan. Yun, kalipad. Sabi ko, wala na wala na ako ng pag-asa no mga paps kasi eh, ano lang naman yan eh. Kaya lang nung bandang hapon, bumalik, narinig yung boses niya, narinig din ng nanay ko eh. Bumalik siya, nandun sa semento, sa lapag. Tapos nagsasalita. Gusto niyan maligo eh, kahit, kahit malamig eh. Ayan ah. Ah, di ba? Ah, maligo ka na. Ayan, may tubig ka na eh. Tingnan natin yung mga alaga natin. Ayun, maayos na rin yung kulungan ng ano natin, manok. Mapaparami na natin dyan. Nasayang yung mga itlog nung nakaraan mga paps dahil nga na-istorbo aray. Oh, bakit tumama pa yung ulo ko. Maraming tubig to kasi siyempre pag bumiyahe ako mamaya. Ayan, may tubig na sila. So mamaya pakainin natin yung mga paps. Ito naman alaga natin isa. Oh, maayos na rin yung kulungan nila, di ba? Kabakod yan, oh, di ba? Tapos yung swimming pool nila. Palitan na rin yung tubig mamaya.
Four, six, trese. Trese sila mga paps. Ang dami nila, di ba? Almusal nila, almusal. Ayun oh. Mga tira-tira sa bahay, di ba? Ayan, yan lang pakain sa kanila. Pwede na yan. Hmm. Nilalagyan ko ng tubig kasi gusto nila yan eh. Nihigop. Oh, ang dami niyan. Solve na sila dyan. Pero pinapakain ko rin sila ng feeds. Uy. Yeah. Kasi makulit. Kainin mo kayo lahat eh. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Sarap tingnan. Kaya lang yung isa inaaway pala. Inaaway. Yun oh, yung bumubukod. Inaaway ng barako. Ewan ko anong dahilan ng barako. Yan, nakikiagaw na lang siya dun. Kami, sundutan natin ng konting pellets para solve sila. O, ikaw, may pagkain ka naman dyan ah. Ayan oh, ang dami ng pagkain ah. Ayan. Pinakbakan na nila mga paps. Narinig mo. Ganyan talaga sila, di ba? Binabantayan yung isa ng barako pag lumapit, di ko alam kung anong... Ayan oh. Tali ko tong barako na to eh. Pasaway eh. Nang-aaway yan siya eh. Dami-dami niyang babae eh. Ikaw, pagkain ka dyan, kumain ka na dyan. Yan ang itlogan yan dito sila eh. Ah, wala pa.
Wala pa, wala. Bagong lipat lang kasi sila dyan eh. Habol na naman yun. Kuhanin pala natin yung ano, pagkain nila. Hindi po tayo nagsasabong. Ang ano lang po yan. Ayan. Pangkain. Saka maganda lang mag-alaga. May makikita kang mga alaalaga. Ayan. Tsaka meron na dito tayo. Inayos natin. Lagyan na natin ng balag. Kasi ito. Ayan, meron tayong bati. Uy, yung ampalaya ko ah. Tumba ah. Chill ka lang. Ayan. Ampalaya yan. Nag-umpisa ng gumapang. May taninim sina si mama na guyabano rito eh. Ito, patola. Gumapang na rin. Ayan, dito yung gagapang. Pag gumapang dito yan. Alright. Ayan, ipakain na natin. So, solve na sila. Pwede na silang mag-swimming ulit. Ikaw, may pagkain ka pa. Ang dami ah. Ayan oh. Ha? Anong problema mo? Maligo ka na. Oh, ginaya niya ako mga paps, di ba?
Sana all.
<laughs> Ano siya eh. Martinez, ay Marites, ano ba yun? <laughs> Ah, diba, solved na sila. Buti pa sila nakakain na. Alright. Ilang muna ang update natin sa mga tanim-tanim natin. Oh, malaki na yung papaya natin.
Tsaka yung mga gamot. Yung pait, serpentina, ah, gamot sa ubo, or oregano, sili, ay may bunga yung sili, oh. Ayan, oh. Yung sili at saka okra, oh, ang taba. Yan, may bunga din yung sili natin dito, oh, di ba? Ayan, kamatis, sili, sili pa, siling haba. Oh, di ba? Yung luya rin, oh. Buhay na buhay na. So, marami tayong panggatong dito. Ha, buhay probinsya.
Oh my God! Wow!
Buhay probinsya sa Manila. Ah, swimming na kayo. Puro kalokohan eh. Ayan ah. Alright. Yan, update ko lang kayo. Ayan. Lutuan natin. Alright. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga kapaps. Ah, nakaraan pala, nanguha ako ng mangga. Napakaraming nakuha namin. Mm, sarap. Walang kaasim-asim. Maraming salamat sa inyong panonood at salamat sa walang sawang suporta na binibigay nyo kay Paps J. Ayan, love you all. God bless.